Best of friends will always, always be.
Welcome back to isang kakaibang game episode ang gagawin natin. Kaya paalala lang sa ating mga bisita. Una, magkakalaban kayong lahat.
Okay.
Pangalawa, may tig 1 million points na ang bawat isa sa inyo sa umpisa pa lang. Ang goal nyo ay huwag mabawasan ang points ninyo.
Wow!
Next, para di mabawasan ang points ninyo, kailangan ninyong magkampi-kampi. Ibig sabihin, nakasalalay sa inyo ang kapalaran ng bawat isa sa inyo. Kapag hindi nagawa ng isa ang challenge, sasaluhin ng kasunod.
Ayay.
At kung may ma-out, babawasan ang kanilang points at ang mga natitira naman ang tatanggap ng consequence.
Natitira.
In short, ang mananalo dito ay ang may pinakamalaking natirang points.
Naku!
At siya rin ang malamang, malamang, ang may pinakamaraming nagawang consequence. O, di ba?
Wow!
Iba-ibang talaga. Ibang-iba, iba. Ibang-iba. Ibang-iba.
Iba-iba talaga ito.
We love it.
Oh.
Para sa ating unang game, panoorin nyo ang gagawin natin.
Tatakas, i-shoot sa butas. May tatlong nakalutang na hula hoop sa set kada round. Isang pangalan ang bubunutin ng host. Ang challenge, magtutulong-tulong ang mga guest na mailusot ang kasama nilang mabubunot ng hindi sumasabit. Kapag sumabit, automatic out na ang nabunot at may bawas na 100,000 sa score. Siyempre, may parusang naghihintay sa lahat ng mga kasamang di nabunot.
Okay! O ngayon, Jelly, bunutin mo na. Bunutin mo na kung sino ba ang una nilang isushoot dyan sa mga hula hoop na yan.
Osang!
Ay! Bakit? Ang gaang-gaang ni Osang eh.
Si Osang! Dapat ay hindi magta-touch sa hula hoop ang kahit na anong part ng katawan niya.
Kahit yung damit mo, buhok mo, hikaw mo.